Kain na. Eh, bakit parang parehas kayong tulala?
Di ako gutom.
Actually, ako din.
Ay, nako. Ang sabihin ninyo, parehas kayong walang gana dahil parehas kayong...
Well, she's obviously not. Dahil ayaw niya makinig sa akin.
Actually, Ate Venus, Aris broke up with me dahil sa'yo.
Eh di good! Arte niyo naman. Susunod lang din pala kayo sa akin.
Good? Anong good doon? There's nothing good about that.
Hailey, darling, this is all for the best. Trust me. Hindi rin naman kayo magtatagal.
How would you know? All you know is to judge him. For his status, for his family. You didn't even try to get to know him, ate. Because you're so unfair and cruel.
Hindi mo ako naiintindihan, Hailey.
Di talaga. Kasi ang selfish mo.
Hailey! You better watch your words, Hailey.
Totoo naman eh. Alam mo, Ate Venus, ang problema sa'yo, dahil hurting ka, dahil di ka happy, ayaw mo rin akong maging happy. I don't understand!
Ngayon ko lang nakitang ganyan ng kapatid mo.
Oh, pawis na pawis ka. Ayan, tumodo ka naman kasi ng laro eh.
Ang sarap kasing maglaro eh.
Masaya talaga maging bata. Naalala nyo, nagpapatintero pa tayo nun sa kalsada.
Oo, grabe yun.
Oo, at ikaw yung champion natin. Champion ng bunong braso.
Idol.
Siyempre.
Idol.
Anong bunong braso?
Bunong braso.
Naku, kayong mga kabataan talaga, puro gadget. Isko, ipakita natin.
Hmm? Ah, okay. Oh, yan, yan.
Oh. Ito muna, ito muna.
Labs, galingan mo, ah. Sige, sige.
Tonyo, diyan ka muna. Ako, ah.
Sige, sige. Oh.
Oh, ganito yan, ah. Oh. Game.
Game.
1, 2.
Oh, yan.
Yan, ano, galingan mo yan.
Oh, Oh, ay, yan na.
Galingan mo. Galingan mo, galingan mo. Oh, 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 oh.
Ah. Teka lang, sakit.
Ano nangyari, Labs?
Hindi ko talaga siya patalo.
Ako rin. Gusto ko rin maglaro.
Ha?
Ikaw.
Sigurado ka bata? Eh, baka masaktan lang kita eh.
Oo nga.
Naku, Delphine, pagbigyan mo na. Laro lang naman yan eh.
Oh, sige, pagbigyan mo.
Okay. Okay.
Para masubukan ito ni Tonyo. Halika. Oh,
Sige.
Buka na.
pakita mo, ayan.
Yan.
Delphine.
Oh, yan, diyan ka. Ayan.
Yan, yan. Yan.
1, 2, 3, go! Game!
Oh, oh, oh.
Oh, ano yan, Delphine? Eh, pinagbibigyan mo naman yung bata eh.
Ambol ka pa eh.
Ayaw.
Oh, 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 Delphine, ano nangyari?
Uy! Oh, oh, oh!
Ano nangyari?
Ayan!
Delphine!
Delphine! Sige, sige, Tonyo!
Ayan.
Ah. Oh, Tonyo! Iganti mo ako!
Oh, oh.
Ibawi mo ako kay Delphine! Sige, sige, sige! Yan!
Delphine, champion ka namin.
Yan!
Ikaw yung champion natin!
Ibawi mo ako! Yan! Yan, Tonyo! Yeah!
Ala!
Ano ka? Grabe naman! Ano ka, Delphine? <laughs> Ayos, Tonyo!
Tonyo!
Di ba ikaw yung champion namin?
Ah!
Ha?
Tonyo?
Ah!
Ha?
Oh!
Sige,
Ay.
Ha?
bye-bye.
Oh.
Ha?
Ay!
Wait lang!
Oy!
Oh!
Tonyo, saan pupunta?
Tonyo!
Yun.
Ay, sir!
Ay!
Ay, Sir Carlos!
Ay! Ay, Sir Carlos!
Sir, magandang hapon po.
Oh, magandang hapon sa inyo. Nasaan yung batang nandito kanina?
Ah, sir, doon. Doon po tumakbo, sir.
Kilala niyo si Tonyo, sir?
Bisita namin siya. Kaibigan siya ni Doy. Salam.
Ah, sir, alam niyo po, ang lakas po nung kaibigan ni Doy.
Oh.
Kasi po natalo niya tong pambato natin eh.
Oo nga, sir. Sabi yun, sir. Kakaiba yung lakas niya. Parang hindi siya bata.
Ano kasi yan, nagma-martial arts, balita ko. Kaya medyo malakas yung bata.
Martial art.
Oo, kaya hindi kataka-taka.
Lakas eh.
Kaya siguro malakas. Saan nagpunta dito ba?
Doon, doon po, sir, doon.
Opo, sir, doon po.
O sige, ganito, pakikiusap ko sa inyo. Pag bumalik yung bata rito, huwag niyo na paalisin, ha? Hawakan niyo na, ha?
Sige, sir. Sige po, sir.
Tapos hanggang makabalik ako sa hanapin ko lang. Sandali.
Sige, sige po, sir.
Sige po, sir. Sige, sir.